Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading, sa lahat po ng nag-message. Pag hindi po kayo na-message, ibig sabihin po ay dummy account, bawal po. Nakalock yung profile, bawal po. Okay, yung mga fake account, syempre, yung mga walang profile. Sana po ay maintindihan ninyo po na bawal po talaga yon. Kasi kahit kayo po ay hindi po kayo kakausap ng tao, di ba ho? Okay? So, checking energies tayo sa inyong mga person. Tingnan natin. Ay, may sugat ako dito. <laughs> Kaya, okay. Energies for Page of Cups. Okay, sorry. Naatake ako ng allergy ko. <laughs> As usual, walang bago. <laughs> Okay. Page of Cups and the Hermit, King of Wands, and Ace of Pentacles. Okay. So, meron tayong energy dito na something. Talagang nagka-crush itong person mo sa'yo. Alam mo yun, parang gumawa talaga siya ng paraan para magkagusto ka, para ligawan ka, makuha. Nag-effort, as in lahat-lahat po talaga. Yes. And hindi kasi masasabi mo na ginamit ka lang o ano man. But sometimes, siguro iniisip mo yan sa kanya na parang feeling niya, hindi mo na-appreciate yung mga ginagawa niyang effort sa'yo. Yan. Okay? So, mali po yun. So, kung iniisip mo na di ka love, mahal ka niyan. Talagang sacrifice. Nagparaya, kumbaga. Ano ba ba yung tawag sa mga ganyan na feelings? Teka lang, sana yung ano ko?
Okay. So, meron pa tayong, kumbaga, pangarap na naudlot. Yan, mga ganon. Okay, so, ikaw yung pinili niya. Sabihin na natin na magkakaroon man siya ng third party or meron na tong third party, malaki po ang posibilidad na ikaw yung pipiliin niya. Okay? Ikaw yung pipiliin niya. Meron siyang maging regalo sa'yo. Meron siyang gagawin, kumbaga. Okay. Ayan, ganda ng cards niya. Kumbaga, huwag ka basta-basta magbitaw ng salita. Okay. Kung may lakad to, matutuloy yung lakad niya. Possible nag-a-apply to ng trabaho, naghahanap ng bagong promotions. May mga dahilan siya kung bakit gusto niyang humanap ng paraan. Okay? Okay. So, dito naman tayo sa The Sun, the Hermit, Wands, and Two of Wands. Ay, maganda yung cards ng person mo. Mukhang if ever meron siyang communications hinggil sa kanyang trabaho. Halimbawa, marunong siya yung parang nag-negotiate sa tao, makaka-deal to. Yes. Mukhang may pera. Malaki-laki. And sunod-sunod yung swerte niya. Opo. Sunod-sunod. Okay? So, tingnan natin kung ano yung feelings niya towards sa'yo. Feelings. Actually, dito love ka na talaga eh. Yan. Mahal ka niya kung bakit niya nagawa yan sa'yo. Family first. Ito yung taong mama's boy. Yes. Mahal niya yung magulang niya, mahal niya yung pamilya niya. Kung hindi po ito mama's boy, maaring mahal niya yung mga anak niya. Mahal niya kayo. Yan. Meron lang siyang, nakikitaan lang ako ng ugali niya minsan parang bossy. Okay? Medyo bossy siya. Nag-iiba yung mood. Ay yung, ano ba yung tawag doon? Yung Yung moody. Okay, nagsuswing yung mood niya. Yan. Sa tuwing mahihirapan siya, parang ikaw yung iniisip na mali, ikaw yung iniisip na ganun. Yung mga ganun na, okay? Parang ganun. So, meron tayong King of Swords. Ini-stalk ka niya. If ever hiwalay na kayo. Ini-stalk ka niya. And siguro this bukas makalawa, may magsusorry sa'yo. It's either kaaway mo. Yan. Or nakaaway ka naman taong nito. Feeling sorry siya. And mukhang nakagawa talaga siya sa'yo ng kasalanan. Kaya siguro magsusorry siya. Meron lalapit sa'yo na parang mag-aano, alam mo yun? Makakaisip siya ng parang, ang sama-sama ko naman, bakit ko nagawa yun sa kanya? Yan. Realizations. Realization. Tama ba yung pronunciations ko? Alam nyo naman, di tayo marunong. Di tayo expert dyan. Aminado tayo, no? But meron akong nakikita dito na ipipursue niya yung pamilya niyo, aayusin niya. Yes, pipilitin niya yung sarili niya pa rin kahit papaano. Okay, so that's good thing na meron tayong nakikitang pagbabago sa person mo. Meron tayong nakikitang na kumbaga effort dito. Okay? Yan, dalawang beses na oh. On and off relationship, ghost, nakaramdam ka ng ghost sa kanya, masakit magsalita, maaaring naapektuhan yung mental health mo. But after nun, magsusorry siya sa'yo. Yan. Nagiging harsh. Yes. Okay lang. Kasi parang feeling niya kasalanan mo eh. So, nare-realize niya rin naman talaga na parang may pagkukulang din siya sa'yo. Malaki yung pagkukulang niya sa'yo. Okay. Dito tayo sa inyo. Ano yung sagot mo dito sa cards niya? Sa energy niya? Tingnan natin. Okay.
Kung meron kayong, sorry sa mga na ano dyan, kumakain. Kung meron kayong taong yumao, or yung mga person ni, oh my God, ayan oh. Sorry sa words ha. Pero namimiss kayo ng sobra. Ito talaga, ano talaga to, ay wala na to eh. Diba sakto yung tanong natin, kamusta yung mga taong namatay? Mga person ninyo. Yeah. Feeling alone. Kumbaga, nalulungkot sila na wala ka. Diba? Na, ano ka na, kumbaga, ano ba tawag dito? Nalulungkot sila na nag-iisa ka na lang. Nakikita ka nila and namimiss ka nila. Yan. Feeling niya, ang dami niyang pagkakamali sa'yo, prinotektahan ka niya ng sobra-sobra. Sana lang ganun yung ginawa, pero parang hindi. Yan. Sinisisi niya rin yung sarili niya kung bakit hindi siya nakakapag-effort sa'yo. Alam mo, imbis na wala eh, too late na eh, wala na sila eh, di ba? Parang para sa akin, mag-focus na lang kayo sa pagiging kung ano pa ba yung dapat nyong gawin sa taong mahal nyong buhay. Okay? Kapag ditong may family, sorry sa pagsing ako ha. Yung mga taong namatay, meron kayong asawa, kamag-anak, kapatid, naririnig nila ako ngayon kasi connections sila sa inyo. Asawa o ano man, di ba? Basta yung mahal nyo sa buhay nyo. Naririnig nila ako. Imbis na malungkot kayo, tulungan ninyo yung mga mahal nyo na buhay nandito sa mundong ito. Tulungan nyo sila. Okay? Dala nyo sila ng swerte sa kanilang pamamahay. Yan. Okay. So, last card para sa mga taong yumao. Okay. Tutulong siya. Grabe, sinagot ako. Kinikilabutan ako, sinagot ako. Tutulong yung mga taong nawala sa inyo. Yes. Darating ang ano, i-set aside na natin to kasi wala na yun sila. Sige lang. Dito tayo mag-focus sa inyong ano yung sagot sa inyong energy dito sa cards ng person nyo. Wow. Palaban ka rin, ano? <laughs> May temperance din, oh, wag ka. Wow.
Oh, you're trying your best sa lahat. Pareho kayo. Family ang focus ninyo. Kung meron siyang pangarap na family, ikaw rin naman na family. Okay? Wala kang ibang hangad kundi magkaayos kayo. Okay? May bisita, may salo-salo, may lakad. Mukhang big event, birthday, anniversary, anything. Mukhang celebration. Maganda to. Okay? Yan. Feeling stuck ka, no? Yan. Oh. Alam mo, feeling mo, sumusuko ka, no, minsan. Feeling down yung iba sa inyo dito. Nakakalungkot naman to. Nalulungkot ako, syempre. Two of Swords and Seven of Swords and Three of Cups. Yeah. Kasi dito sinusuyo ka niya, kaso dito nagpatawad ka, babalik ang cycle niya. Tingnan nyo. Diba? Alam mo kung anong ibig sabihin nito? Pag malapit ka, family yung focus niya. Pero pag malayo ka, bumabalik siya sa pagkatao niya. Nagiging cycle. May solusyon dito sa mga ganito eh. Kung gusto niyo magpaalaga, malakas din ang bracelet natin. Pag hindi niyo kaya magpaalaga, mag-bracelet kayo. Subukan niyo yung oil natin pang panaginip. Kapag malayo yung person ninyo, nahihirapan siya, nakakalimutan ka niya. Bumabalik siya sa kalokohan. Yan. Pero, ayan o. Diba? Kitang-kita nyo naman eh. Nakakalungkot. Magagawan to natin ng paraan. Pero syempre, hindi ako Diyos. Tao pa rin ako, diba? Lakasan nyo pa rin yung dasal nyo sa Diyos. Okay?
Mukhang may aayusin ka pero maayos naman yan. May mga offer sa'yo dito, inaayawan mo eh. Kasi hindi ka makakapagdesisyon. Mukhang may mga nangliligaw din sa'yo, rene-reject mo. Kasi parang nakafocus ka lang sa kanya. Yan, may lakad ka, matutuloy ang lakad mo. Kung ano man yan, mangyayari. May ka-date ka ba? Yan. Mukhang may papel kang aayusin, pirmahan ng lupa, bahay, anything. Wow, or yan, may magbabayad sa'yo. Yan. May magbabayad. Anything. Wow. Blessings is coming. Ya Rab, inshallah. Blessings. Ay, dito ako nalungkot. Pero alam mo sa totoo lang, napaka-bless mo ngayong month. Yan, may perang papasok. Okay? So, yung mga sustento dyan, huwag kayong mag-alala. Papasok yan. So, anyway, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Yan. Bawal mag-text, bawal magtawag. Messenger only. Sana. Ayan. Messenger only. February 4 po yan. Facebook ko po yan. Okay? Yan, pinapakita ko po sa inyo kung ano talaga yung legit na account. Yan. Okay? So, please, yan. Message lang po kayo. Maraming salamat. Hello, ma'am. Pasensya na po kayo kung mahaba-haba itong message ko, pero okay lang naman po kung hindi mo basahin lahat. Gusto ko lang pong iparating sa iyo ng pagpapasalamat naming mag-ina. Okay. Hindi po ako nagkamali na ilapit kita sa aking nanay dahil natauhan na po ang aking ama. Maraming salamat, ma'am. Sa totoo lang, ma'am, kinilabutan po kami. Dahil marami na po kaming napuntahan. Ang sabi pa nga ng nanay ko, baka wala rin niyang mangyayari. Pero ang sabi ko po sa kanya, Nay, last na natin sugal si Ma'am Miley. Gustong gusto kong lumapit sa kanya. Nagkaroon na po ng desisyon ang papa ko, Ma'am Miley. At ito pa nga po ang good news, may ticket na po kami papunta sa kanya. Ang tagal niya na po kaming inabandona. Maraming salamat, ma'am. Talagang ang laking naitulong mo sa amin. Marami siyang message pero konti lang babasahin ko, okay?
Hindi po namin alam kung paano magpapasalamat sa iyo, ma'am. Pero for sure, ma'am, bago kami aalis, gusto naming magpasalamat sa iyo personal kahit nasa Mindanao po kami. Pupuntahan namin po kayo bago po kami mag-flight, ma'am. At sana po ay tanggapin niyo po ang munting regalo ko. Hindi na po kailangan. Huwag po kayong magregalo sa akin. Ang kailangan ko po ay dasal. Kung natulungan ko po kayo, dasalan nyo na lang po kami. Pag-pray nyo po kami na inshallah marami pa kaming matutulungan. Inshallah lalago, lalago yung business ko, yung kainan ko, si Miley Tarot. Maraming taong matutulungan tayo. Okay? Sige po. Sana po mapagbigyan nyo po ang munting kahilingan namin. Mag-i-stay po kami dyan ng 1 week, ma'am. Susulitin po daw namin ang araw namin dyan, madam. Halos si mama po iyakin po talaga yan. Kapag nababanggit ko po sa kanya malapit na yung punta namin sa inyo, naluluha po talaga siya. Maraming salamat, ma'am. Ingat po kayo. Okay, so maraming maraming salamat po. Ingat, bye. So sa lahat po ng tulong na gusto nyo, mag-message lang po kayo. Yung mga asawa ninyo, person ninyo biglang nagbago, titingnan po natin yan. Kailangan po dumaan kayo sa reading. Kasi doon natin sasalain kung ano ba yung itutulong namin sa inyo. Okay po, huwag kayong mawala ng pag-asa, ha? Sige po, bye-bye.